Yan guys, ibababa yung bangka kasi malakas ang bagyo ngayon parating. Yan guys, oh. Laking bangka nito guys, hindi pa tapos. Ibababa to kasi ano, may bagyo na parating. Sobrang lakas. Ano. Ibababa ito guys kasi ano, dalhin sa ilog, doon itatago. Napakalaking bangka nito guys, pero hindi pa tapos. Wala pang amuntahe oh. Wala pang amuntahe guys, ibababa na. Sasalpak guys.
Madala yung ano, may ano, oh, sima. Sima. Sima, dito natin ilagay. Oh. Pataas mo pa daw, pataas mo pa daw konti. Taas pa daw konti, taas.
Pataas daw po konti. Pataas konti.
Konti lang, konti. Okay na. Test na ba? Wala.
Napakalaking bangka nito, guys. Ito'y bagong repair. Pinalakihan lalo. Ngayon po ay tatama kasing bagyo dito sa amin, guys. Kaya ibababa. Gawa ng delikado dito pag tumimog yung hangin. Kaya dadalhin to sa ilog. Talagang kahit anong laki nito, guys, na bangka, paniguradong sisirain to ng bagyo. Napakalaki na ng gasto nitong bangkang ito. Kaya isisip dito, guys. Laking bangka, guys, oh. Yan, guys, oh. Yung bangka nito, guys.
Hindi, abat ko muna, saka natin paangat. Abat ko muna ito.
Baliwala lang, ano. Baon ng gulong. Sa bigat ba naman na yan, ay. Na, na, na. Subo.
Wala na.
<clears throat> Ya, tinulak na, guys, oh. Ano?
Nasabit sa sungay! Dapat matanggal sa sungay!
Guys, oh. Pa.
Langis, pampadulas.
Kabila pa rin, kabila.
<clears throat> Yan, para nakahiwalay ka agad. Ah, binaltak na yun guys, yung lubid, yung hihila ng bangka, oh. Naiwan ang hulihan, ano? Oh. Ah, babaltakin na. Babaltak may ka. Guys. Na. Di man sumabay pati.
Bago yan, yan. Yan, yan, yan.
Yun guys, hindi kinaya. Magbaltak. Kukuha pa yata ng isang loader. Pero susubukan daw hilain itong loader ah. Yan guys. Sobrang laking bangka nito guys ay oh. Sarap.
Wala, kasi sa ibabaw.
Yun.
Sige, tama.
Dito lang, dito lang.
Yan.
Tama na yun.
Yan.
Yun.
Yun. <laughs> Daming yan na tutor ay. Pag hindi pa naman tumama yan, ewan ko lang.
Sa dami na ng tao.
<laughs> Hindi, hindi yan.
Hindi maipit na ito. Wala nga ay, nakaibabaw.
Hindi nga may dapat yan.
Oh, yan oh. <laughs> Sala nga, sala, sala.
Balik, balik, balik na parehas dapat yan.
Bago, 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 bago.
Size media na lang.
Ah, bago, bago.
Bago, bago, bago.
Size media na lang.
Sige. Oh, tanggal, tanggal.
Teka, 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 teka.
Ayos mo.
Ano yan?
Teka. Yan.
Yan.
Saan ba?
Tiring, tiring.
Lalim, lalim, lalim.
Sa ilalim nga ito, sa ilalim.
Sana dapat sa ilalim ang daan.
Dito. Dito sa ilalim ang daan ko.
Dito ay, wala, dali malaki na lubid ay.
Oh, pero kung nylon yan, saglit lang yan.
Ay, sige yan.
Yan.
Yun, tama.
Yun.
Tama, higit ano.
Oh, dito.
Sa ibabaw naman, sa ibabaw.
Bawa naman.
Lusot, sa ibabaw naman.
Yun.
Yay! Tumama din.
Tama din.
Ayos na.
Yun.
Ayan ang utso.
Hindi talaga, hindi.
Otso na yan.
Yan, yan, ayos na yan.
Ang kahoy, ang kahoy, ang kahoy.
Ito, yan, ipapatangin.
Kahoy, kalangi.
Ang kahoy, ang kahoy.
Isa kanti ito, sa tingin. Yan, yan, sa gitna.
Kahoy, ang kahoy, pasok.
Ito, itong sasabit.
Yan guys, subukan baltakin.
Hop, hop! Hoy! Yung kalang!
Hindi.
Kalang!
Parang hindi pantay kay Ricky ang ano tali.
Tuwid mo lang yan! Tuwid mo!
Aba.
Kaya.
Wala, hindi kaya yan.
Kaya talaga. Uy, uli. Bago. Alam mo ha?
<laughs>
Uli, uli, uli.
Aba. Talagang.
Iya.
Hindi man lang gumalaw. Ayun guys, binago na naman ang diskarte. Subukan naman tulak. Kanina hinila, hindi gumalaw. Baka sakaling gumalaw na.
Sa pool talaga.
Tanggal eh. Dapat tayo may ano, tali doon na yung ano, gulong.